Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At eto ang ilan sa inaabangang mga tips at paalala para sa live na kay Bongga October twenty-four, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Mahusay ka pagdating sa pakikisama sa ibang tao. Ngunit huwag kalimutan ang iyong limitasyon. Iwasan ang sobrang magtiwala sa ibang tao. Peach at eleven sa Rat. Ox naman tayo, a hurtful word star ay nasa chart. Iwasan ang magbitiw ng masasakit na salita na posibleng magkatampuhan o away. Brown at six. Tiger, pagdating sa hurtful word star, may isang matalik na kaibigan ang makakatampuhan mo. Huwag kasing masyadong taklesa. May magbabago naman bagong miyembro sa family. Posible magkaroon kayo ng pag-uusap. Ayusin ang mga problema, pag-usapan agad yan. Gray at ten. Rabbit naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Mas piliin ang mas masaya at peaceful na buhay kesa negative na pag-iisip. Likas sa'yo ang pagiging matulungin lalo pa sa pamilya. Blue at eight. Dragon naman tayo, iwasan ang paglipat ng bahay ngayong araw. Ipa-feng shui muna ang lilipatang bahay o negosyo. Siyempre, sa pinakapinagkakatiwalaan ng Feng Shui Master, ako siyempre si Master Hanz Cua. White at three. Snake naman tayo ha, mag-iksi lang ang buhay kaya naman mas piliin laging masaya at walang kaaway. Kalusugan naman tayo, activated ang healing star. Siguraduhin din na nasa tamang oras ang pagkain. Pink at nine. Ito naman sa Year of the Horsey, may tinatago siyang sikreto sa'yo at ito ay malalaman mo rin dahil walang sikretong hindi nabubunyag. Sa career naman tayo ha, huwag nang maging choosy. Gold at twelve. Sa goat naman tayo sa love life, may hindi pagkakaintindihan. Ayusin agad, posible mag-away kayo ni partner. Aqua at five. Sa monkey naman tayo, iwasan ang pagiging magastos ngayong araw. May hindi magandang pag-uusapan sa problema. Ayusin yan ng personal. Silver at seventeen. Rooster naman tayo, a conflict day to day, matatagalan ka mag-move on sa past relationship mo. Stalk ka kasi ng stalk. Red at four. Sa dog naman tayo, may construction lock star sa bahay. Magandang magpa-renovate, ipa-feng shui muna yan. Siyempre, kay Master Hanz. Green at sixteen. Pigi naman tayo, nasa iyo ang desisyon. Kaya para pag-isipan maigi bago gumawa ng desisyon. Yellow at three. Muli po ah, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa palad nyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli ang nag-iisang Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!